Umaga na nga kami nakauwi ng bahay, galing nga ng sayawan kagabi.
Be.
Nakarating nga kami dito sa bahay, mag-aalas siyete na rin nga siguro yun. Sila nanay nga may mga ilan pang niluluto. Sabi nga sa amin ni nanay, bakit nga hindi kami nakauwi nga ng gabi?
To. Be.
Mag-aalas siyete na nga kami natulog. Si Elena nga, siya nga yung unang pumasok sa kwarto para nga mahiga na. Ako na nga yung nahuli kasi naghilamos pa nga ako at nagpalit nga ng damit. Para nga sabi ko kapag ka natulog nga ako, mapresko nga ako at tuloy-tuloy din yung tulog ko. Yun nga lang nga, merong nagbibidyo okay nga dito sa harap ng bahay kaya napakababaw lang din talaga ng tulog ko.
Ko.
Yung pinsan ko nga na dating kapitbahay nga namin sa Riles, dumalaw nga siya dito sa amin para makipiesta. At the same time, makita rin nga niya kami. Dito nga lang nga din siya nakatira sa may Caramoan pero sa barangay Hanoy naman siya. Kasi gano'n naman talaga tayo, kahit nga magkatabing barangay nga lang nga, kung hindi mo sasadyain or kapag ka walang mga okasyon, talagang mahirap din magkita-kita or magsama-sama. Mga bandang alas dose trenta naman, si Mary Jane at saka si Jinea, nagising na din nga sila.
Ma.
Maya-maya rin nga yung dating nga ng mga pinsan ko. Mga pinsan buo ko nga sila kasi yung tatay ko, mga kapatid nga ng nanay or tatay nga nila. Dito nga sa Barangay Tabog, halos lahat talaga ng bahay dito, naghahanda sila nga sa piyesta, nagkakatay sila ng baboy. Kaya karamihan nga ng mga bumibisita nga dito kapag ganito nga yung okasyon.
Kaya
Mga katabing barangay nga ng Barangay Tabog.
mga
At kapag pumasok ka nga sa bawat bahay, pipilitin ka nga kumain.
bahay.
Kapag ka hindi ka naman kumain kasi syempre busog ka na nga.
Ba.
Babalutin na nga lang nga yung pagkain kasi iti-take home mo na nga. Kahit ayaw mo nga talagang ipipilit nga yun.
Yun.
Kasi yun na rin kasi talaga yung nakasanayan nga nila dito kapag ka piyesta. Kaya si Ate Eva nakakatuwa nga siya kasi pumunta nga siya ng baryo parang kumustahin nga yung iba pa nga naming pinsan.
Kesta.
At ayun nga, ang dami nga niyang bitbit nung nakarating nga siya dito sa bahay. Alas tres nga ng hapon, tapos na nga yung celebration ng piyesta.
Ay.
Kaya si Mary Jane, si Isabel at saka si Jinea, nagsimula na nga silang maghuhugas ng mga pinagkainan nga ng mga bisita, pati na rin nga yung mga pinaggamitan sa pagluluto.
Ta.
Yung kapatid ko naman na isa, hindi nga siya uminom ng bisperas kasi tumutulong nga siya kay nanay ko yun kung ano man yung inuutos nga sa kanya.
Kas.
Mas mabilis nga niyang gawin at piyesta na nga lang nga siya uminom.
Hindi dapat nakangiti. Mag-hi ka muna, hi vlog.
<laughs> Ah, wag na sa bill na to. <laughs> Ang daming hugasan, yan ang napala ng kainan. <laughs> Mag-aalas dos nga, nagmerienda nga ako ng pansit canton, then pumasok nga ako ng kwarto para nga umidlip ulit. Andito nga si Elena at ang sarap nga ng tulog nga niya.
Pagkahiga
Kaya ako nga, ang bilis ko lang nga din nakatulog kasi sobrang pagod ko na rin nga ng mga nagdaang araw.
kasi na
Nakadalawang oras din nga ako ng tulog, then lumabas nga ako dito at nakita ko nga si J J na pinapaliguan nga niya yung baboy at pinapakain. Yung mga biik nga dito, hiniwalay na rin nga nila doon sa pinakainahin kasi isang buwan na nga at aawatin na nga nila sa pagdede.
kasi
Bandang hapon naman, pupunta nga kami doon sa baryo, doon sa pinsan ko kasi makikilagay kami ng pata doon nga sa Natira pa ngang kinatay na baboy nung nakaraan.
Meron
Kasi silang freezer at doon nga lang nga din kakasya talaga yung pata.
ta.
Inabot na rin nga kami ng dilim sa daan kasi umalis kami ng bahay mga five thirty na rin.
Nandito
Ito nga yung tito ko, yung kapatid nga ng tatay ko.
ko.
Then tawa din nga siya ng tawa, pati na rin nga kami kasi wala nga ginawa si Mary Jane kundi patawanin nga siya.
Then
Pagkatapos nga no, nagpaalam na rin nga kami sa tito ko. Dahil pinakikisuyo na nga din ni na rin natin ng tinan nga namin yung anak niya dahil nandito nga siya sa Bicol, pero ayaw nga niya sumama sa amin kasi nga nawili na talaga siyang kakalaro nga dito. Then umaga pa nga lang nga napag-usapan nga namin na pupunta nga kami ng court ulit para nga manood ng sayawan.
Alas
Alas otso nga ng gabi, andito na nga kami lahat sa si Jinea nga umuwi nga siya kasi nagpalit nga siya ng damit.
court. Parang
Mga eleven na rin kami nagsipagtayo nga para nga magsayawan. Yung nanay ko nga nakakatuwa kasi first time nga lang nga namin siya nakita na sumasayaw. Hindi nga siya sa amin nakigrupo kung hindi nga lang nga siya hinila nga nung pamangkin ko para pumunta nga dito sa amin at dito na nga lang nga siya sumayaw.
sayaw. Nga nakadalawang
Dalawang hila nga kami sa kanya kasi mas gusto nga niya makigrupo doon sa mga kairadan nga niya. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!